Gusto ko ng cake! Maaari ka nang magsimula magluto, tama? Tara na! Oo, talaga. Siyempre, may ideya na ako. Gagawa ako ng ready-made na cake. Magaling! Ang kailangan ko lang ay takip mula sa natapos na cake. Ngayon, kukunin natin ang nutty. Strawberry ito, ibuhos sa hulmahan, at ngayon ay ipapamahagi natin ito sa buong hugis. Upang gumawa ng manipis na layer. Oo, oo, oo. Naghihintay na lang tayo ngayon na magyelo ang lahat. At tingnan mo, may napakagandang hulma ako rito na gawa sa tsokolate. Lagyan ng cream. Sunod, ilalagay natin ang mga strawberry. At ngayon, ang layer ng cake. Kailangan mong gumawa ng ilang mga layer na ganito? Magaling. Baliktarin mo at... Hey, Lola. Lagi siyang natutulog. Gumising ka! Oh, ano yon, Chloe? Oh, tama ka. Ang ganda ng cake mo. Ngayon, hayaan mo akong palamutian ang akin. Gagawa ako ng mga pigtail mula sa mastic. At tingnan mo, parang kailangan ito.
Kailangan ko ng hulma. Ibubuhos ko ang tsokolate dito. Gagawa ako ng mga lobo mula sa tsokolate at cream. Magiging kamangha-mangha sila. Tingnan mo. Das you say go to top and ding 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 mastic. Or eins mo. And keep for spade and ting do.
Oh, oo, oo. Gagawa rin ako ng obra maestra para sa ating baby.
Hindi mo kayang gumawa ng cake na mas maganda kaysa sa akin.
Laging pinakamahusay magluto si Lola. Kailangan nating magkunwari.
Ano? Nagkasakit si Lola. Kailangan niya ng agarang tulong medikal. Meron akong first aid kit dito sa kung saan. Tutulungan kita, Lola. Kumapit ka. Uh, nabuhay siyang muli. Ha? Mga zombie.
Magaling! Ngayon, sirain natin ng kaunti ang cake ng chef. Ganyan lang.
Lola, ano ang ginawa mo?
Mmm, masarap. Oh, kailangan natin itong ayusin. Ilalagay natin ang hulma sa ibabaw at pupunuin ng Nutella. Susunod, palamutian ang Skittles sa paligid ng cake. Ay oo, ang ganda. Ngayon, kailangan na lang itaas ang hulmahan.
Oo, tingnan mo yon.
Ang Nutella ay kumakalat ng nakakatakam. Ngayon, lagyan ng sprinkle sa itaas at Lindsay, oras na upang subukan.
Hooray! Mga cake! Mahal ko sila! Gusto kong magsimula sa isang ito. Oh, parang hinabing isa. Mmm, pero totoo siyang cake. Mmm, napakasarap. Mahal ko to! Masarap! Panahon na para tikman ang susunod na cake. Wow, ang daming Skittles dito. Gustong gusto ko yan! Ang mga chocolate cake ay nakakaaliw din. Mmm, at ano yan? Tingnan natin. Wow! Ito ay isang Nutella cake. Wow! Tingnan mo! Ang daming cream at Nutella. Mmm, masarap! Kahanga-hanga! Sa tingin ko nanalo ang kapatid kong babae.
Oh, alam kong ang cake ko ang pinakamaganda! Yehey! Wow! Ang galing ng larong ito! Ang saya-saya! Gusto mo rin ba itong laruin? Ito ay isang laro ng maraming uri ng dessert. Maaari mo na itong i-download sa pamamagitan ng Google Play at App Store. I-download at makipaglaro sa amin. Mag-e-enjoy tayo ng husto! Ngayon gusto ko ng popcorn. Simulan mo nang gawin ito.
A perfect kaputes. May work with Pagua's popcorn notice. Prescribe up what al dente amaze of foil and black that was privy Skittles and marshmallows. So yeah. Triyo yo. Ngayon, isasara natin ang lahat. Maayos. Magaling. Ilalagay natin ito sa oven. Kia. Salo. Salo. Nakuha ko! Ipinadala namin ito sa oven. Kailangan lang ng kaunting oras at babalik na ang popcorn sa akin. Oh, wow.
Ah!
Mag-ingat! Ay, nakuha ko na.
Oh, chef, kailangan mong mag-ingat.
Ayos lang. May popcorn na ako. Ngayon bubuksan natin ito. Wow! Oh, ito mismo ang gusto ko at ito ang kailangan ko. Ang popcorn ay handa na. Oh, mabuti.
Oh! Alam ko kung ano ang gusto ni Lindsay ko. Ilagay ang mga butil sa kawali na may mantikilya, takpan ng asukal. Ngayon, haluin natin ito ng ganyan at naghihintay tayo na maging handa na ang lahat. Yung bango nas. O sige, takpan ko ng takip para walang makalabas na kahit isang popcorn. Nakuha ko ang perpektong matamis na popcorn dito.
Oh, mabuti. Hmm, kahanga-hanga. Chloe, anong ginagawa mo? Well, mayroon akong ibang paraan. Ilalagay ko ang mga butil sa waffle iron. Ngayon, punuin ng Nutella ang lahat. At pagkatapos ay isasara ko ang takip. Sandali tayong maghihintay. Oh, oh, naging popcorn waffle nga ito. Sabi ni Lindsay, subukan mo! Wow, ito mismo ang gusto ko. Oh, ito ba ay waffle? Interesante. Hindi pa ako nakakain ng popcorn na ganyan. Mmm, masarap. Okay, ano ang dapat kong subukan ngayon? Oh, tingnan natin itong klasikong popcorn. Oh, dapat masarap ito. Mmm, sobrang sarap. Oh, at tingnan natin kung ano ang inihanda para sa akin dito. Oh, nagulat ako. Ang sarap ng popcorn. Mga marshmallow at Skittles, masarap.
Oh, oo, ang chef ay tiyak na nanalo. Siya ang naghanda ng pinakamahusay na popcorn.
Oh, oo! Ang tagumpay ay nararapat sa akin. Nagawa ko ito ng isang daang porsyento.
Ngayon, gusto ko ng scrambled eggs. Madali lang ito. Bilisan mo at lutuin na. Siyempre, mahal. Walang problema. Sige, magsimula tayo sa itlog. Ihagis mo na.
Huhulihin ko ito.
Oh, hooray! Nakuha ko! Ngayon, iprito natin. Oh, at kailangan mong magdagdag ng asin.
Magbuhos tayo ng asin. Ay, hindi.
Ay, nako. Sige. Oops, sobra na. Hindi naman malaking bagay, tama? Alisin natin lahat. Okay, ngayon nilagay na natin sa plato at handa na. Astig.
Oh, hindi talaga ito magugustuhan ni Chloe.
Ay, Grace, may galing itlog.
Apakadali na ngayon. Ibuhos ang gatas at haluin ito gamit ang panghalo. Ngayon, ibuhos ito sa kawali at takpan ng takip, syempre. Ayaw nating ito ay magwisik. Ngayon ay oras na para kunin ito. Magaling. Palalamigin natin ito sa plato.
Maganda. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang gulay. Oh, ang cute niyan. Yan! Point ten ilang itlog. Panahon na para ilabas sila. Oh, perfecto. Lilinisin natin ito.
Isang perpektong pinakuluang itlog.
Ngayon, gagawin natin itong mga manok. Ay, ang cute. Ganda. Matutuwa si Lindsay.
Uh, hindi masama, Lola. Pero mas maganda ang putaheng gagawin ko. O, o makikita mo. Para magsimula, hinihila ko ang mga dulo. Perpekto. Ngayon, hahatiin ko ito sa dalawa. Nakaprito na ako ng cutlet at inilalagay ko ito sa egg burger. Kalahating itlog, cutlet, letsugas, kamatis, takpan ng isa pang kalahating itlog at ilang sesame seeds sa ibabaw. Kita mo? Perpektong egg burger.
O sa gayon, nasa sa iyo ang pagpapasya. Bon appetit!
Oras na, sobrang gutom na ako. Simulan na natin ito. Mukhang kakaiba. Hmm. Oh, ang alat nila. Pwe, ayoko niyan. Okay, subukan natin itong mga cute na sisiw. Oh.
Hmm.
Magaling! Medyo magaling. Wow! At ano yon? Isang egg burger? Oh! Ang sarap! Gustong gusto ko ito. Kahanga-hanga. Panalo talaga si Chef.
Oo, ang pangalawang tagumpay ay akin. Ako ang pinakamahusay!
Gusto naming ipaalam sa iyo ang tungkol sa aming bagong laro, Multi-Do Story Game. Ito ang pinakamahusay na laro sa mundo. Maaari mo itong i-download sa Google Play at App Store. Maglaro tayo ng magkasama. Magiging masaya ito. Halika, tingnan mo. Hanggang sa muli.